Inilahad ng mga magulang ni Mary Jane Veloso ang pinakabagong impormasyon tungkol sa kalagayan ng kanilang anak na naaresto dahil sa pagkakaroon ng 2.6 kilo ng heroin sa kanyang bagahe sa Indonesia noong 2010. Si Veloso ay nahatulan ng kamatayan, ngunit ipinagpaliban ang kanyang bitay noong 2015 ilang minuto bago ito isagawa upang mabigyan siya ng pagkakataong tumestigo laban sa mga umano'y illegal recruiter na nanloko sa kanya. Noong Disyembre 2024, kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia na nagpapahintulot sa repatriation ni Veloso upang makapiling ang kanyang pamilya at mabigyan ng posibleng clemency. Ayon sa ama ni Mary Jane na si Ginoong Cesar Veloso, maayos ang kalagayan ng kanilang anak sa correctional facility, ngunit madalas itong mangulila dahil nais na nitong makasama ang kanyang pamilya.
Nananawagan kami sa ating mahal na Pangulo na sana bigyan na niya ng clemency para makapiling na namin yung anak. Sobrang homesick na siya.
Dagdag pa ng ina ni Mary Jane na si Ginang Celia Veloso, sa susunod na hearing ng kanyang anak sa Pebrero ay nakatakdang kunin ang pahayag nito bilang bahagi ng proseso ng paghahabla laban sa mga nasa likod ng kanyang pagkakaaresto. Ayon pa sa abogado ni Veloso na si Attorney Edre Olalia, ang nasabing hearing na gaganapin sa Nueva Ecija Regional Trial Court sa Baloc, Santo Domingo, ang unang pagkakataon na haharapin ni Mary Jane ang kanyang mga illegal recruiters. Kaya mahalaga umanong personal siyang makadalo upang maging crucial witness sa kasong human trafficking, estafa at illegal recruitment laban sa kanyang mga recruiters na sina Christina Serio at Julius Lacanilao. Samantala, nanawagan din si Ginang Veloso kay Pangulong Marcos Jr. na tuluyan ng mabigyan ng clemency ang kanilang anak dahil labis na itong nagdusa matapos ang halos 15 taong pagkakakulong nito.
Mahal na Pangulo, sana naman pagkaloob na po ninyo ang clemency kay Mary Jane. Matagal na panahon na po nalayo sa akin. Tulad po nito, na disgrasya ako, iba ang pakiramdam ko. Gusto ko makapiling yung anak ko. Kung mawala man ako, makapiling ko man lang.
Ako po si Carmel Joy Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.